Good morning po. At ngayon po ay walang pasok dahil nandito po kami sa kantin para mag-general cleaning at mag-repair. Papakita ko po sa inyo. Ito po yung kasama namin, ang aming manager. Manager! Ang manager po ng kantin na ito. Bisa mo dyan. Siya lang po ang manager na inuutusan.
Tanggalin na din to, oh.
Hindi, hindi pwede. Hindi pwede, lalagyan mo nga ng harang yan eh. Tapos, papasok tayo sa kitchen. Ayan nga pala, nagdagdag kami ng shilling. Kasi isa lang po talaga yung shilling namin. Napakatagal po namin magluto. Alas 3 ng madaling araw tatapos kami. Hindi pa lahat naluluto. Ito po yung dinagdag namin. Tapos, ayan. Shout out tayo kay Sir Sandy, principal. <coughs> O, ayan na. Yung kasama pa namin, no? Shan. Shan. Hi. Yung dalawa namin kasama. Ewan namin. Hanggang ngayon, wala pa. Yan. Tapos na po kami.
Oh,
Ayan na. Pagod, pagod, Shan?
it's finished.
Aba. Bab.
Gorian.
Ayan. Yo, kakain lang po kami dahil nagbigay na po ng advisory na wag na po kami masyadong matagal po dito. So, kakain lang po kami and then we go na. At least kahit pa paano may nagawa po tayo dito. Kasi talagang ngayon po kami naglilinis kaya lang talagang walang pasok po eh. Dahil asynchronous pero wala rin pasok dahil nga merong bagyo. So ayan po yung mga nalinis namin. Ayan. Yung mga karton, hindi kasi kami nag-iipon ng mga karton eh. Talagang dinidispose na yan eh. Para walang mga kalat. Kasi syempre pagkain yung hinihanda namin. So kailangan malinis.
At nagagawa lang namin maglinis once a week na general. Kasi nga siyempre maraming trabaho. Ayan. Mga kasama ko, manager. Oh, we have 10 minutes na lang to eat and then we go na.
Yeah, it's okay na.
Dumating din sa wakas.
Kailan pa uwi na?
Pauwi na kami.
Hindi, sakto kakain na.
O, tama, kakain mo na. O, may dala pa siyang alambre. Buti hindi kasi nita na sa security. Bawal na daw senior citizen ngayon, lumalabas-labas.
Oh, ba't nag-lipstick ka pa?
Ang grabe ng pati
Nag-lipstick ka pa, ante.
Kasi napansin
Okay, let's go. Let's eat na.
Let's eat
Oh, ano siya? Yung sandok-sandok na. Master in sandok-sandok.
na. Ice cream. Where's the...
Where's Paco?
Oh, here.
Magkano, how much all?
Wala pang ano yan.
Magkano to?
Wala pang
May tax to? May tax?
<laughs> Basta hindi resibo.
Yan na.
Wala kaming pasok ano?
Wala rin silang pasok NTP.
<laughs>
Kaya ano na tayo ngayon? Ayan no. Sabi po namin before 12 kami lalabas kasi
Nakita nila may dala akong ano.
in-advise na kami na wala na pong tao dito dapat.
Yan, baliktad naman yung kasama natin.
Pero kasi grinab natin opportunity para malinis kasi wala kaming pagkakataon. O tara na, let's eat na, Bob. Oh, let's go. Hungarian.
Look it for yourself.
Ano nga, tinignan mo?
Parang ibig sabihin parang may bago ako ah.
O, di ba?
Oy, oy, naka-live.
Tell me.
Tell me who.
Tell me who.
Tell me who.
Tell me he?
Tell me.
Ah, alam mo, kilala ko lang yes.
It's Sailor Moon?
Ha?
1.5.
I'm scared ah!
Kilig na kilig oh.
Kilig na kilig siyempre oh.
Iba talaga.
Oh.
Love.
Pambila nasa.
Hindi lilipad yung 1,000 ko, yes.
Ay, kilala niya na. Sailor Moon. Ay, dito marireveal sa vlog na to.
Oh my God.
Sus. Ah, halika dito, ante. Bulong mo dito sa vlog.
Ano yan?
Sino? Wala naman nanonood dito.
O bakit ko sabihin dyan? Wala pa namang...
May anong saan nagsisimula letter pangalan?
Aba, ano, bakit ko sabihin? Wala pa naman.
O, hindi niya, inuhuli niya lang tayo siyan. Inuhuli niya lang tayo siyan.
Ate, yo, pinapakaba mo ako ah.
Yes, siyan.
Alam mo, kala ko, <laughs> bakit pa na?
1.5 yan. Si Sister Joy na lang.
Wala alam din yan eh.
Hindi, masungit to.
Yes.
Huwag niyong anuhin to.
1,000 kami.
Ha?
Ano to?
Hindi, kilala mo.
Elis.
Yun. Team.
Wala lang, iniisip ko lang <laughs> kasi talaga masyadong nervous.
Sa akin na lang yun, kamo ante.
Tingnan mo, tingnan.
Oh, let's eat na.
Tingnan mo, busy mo. Ah, bakit mo sasabihin, hindi? Aray, wala nga eh, hindi nga eh.
Tell me.
Hindi, patay pag manalangin tayo, sige.
Oh, let's eat.
Hallelujah, Jesus. Pagpalain niyo po, Panginoon, yung aming kakanin sa oras na ito, God. Maging kalakasan po ng aming physical, Panginoon, sa ganun, O God. Patuloy kami makapaglingkod sa iyo, God. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Ganyan lang naman nalangin sa pagkain kasi may
Okay. Oh, tara na dito.
Oh.
Joy, halika na.
Auntie, why no chop chop?
Oh, Sean, you bring the... <laughs> Nakano pala tayo.
Ay, para sa bahay, nakakapag-English.
You bring the... Okay, oh, ito yung makasama ko sa atin at no Tagalog challenge, only English. Start. Start. 1, start. 3, 2, 1, 0. Begins. Begins. Ano nga po? Even the English. May ante. Anong lang? Ah, ay lang lang. Hindi bye. Bye some chocolate. Bye. Wow, manager, manager. Kaya ano ba naman itong mga empleyado ko? Una sila na susunod. Sila ba? Ako ang naglinis ngayon. Ako sila maglinis. Gagawa, ano? Gagawa kami, para hindi mabot. Tapos sa natin na, kailangan natin sa kabilang team. Kaya lang kung wala na siya, kasama. Ano pong gagawin natin? Ano pang saysay? Ano gagawin na? Ito. Ito ba kilala natin Mr. Pantin? Mr. Pantin, 2025. Yes! Yes, Carlos! Ang bad question and answer. Bakit sabihin mo pa yung English, ha? Kung mamamatay ka bukas, bakit hindi pa ngayon? Another question ba? Ano yung mo? Kumakain ka ba? Ang tito natawa talaga ng yan. 1976 pa. Tapos ang martial law. Pati yung ano ba? Japanese invasion, nabutan niya. Ito ba 99? Ang pinakamatanda po sa amin, honestly, ante, ang edad na po ay hindi na natin nakikita sa kalendaryo. Ang sumunod po matanda sa amin ito sa likod. Marami po sila putang bansa. Kabalo po ng mga, ano po, yung galing po yan Saudi. Galing siyang Nepal. Pagbalik, galing siyang Nepal, pagbalik na siya siyang Nepal. Galing siyang Turkey. Pagbalik ka, siya siyang galing siya ng Hungary. Hungary. Dami ko kumain, parang hindi ako Dami kumain, pinalap sa pagkain niya.
Dito tayo ng isang lang. Dali na natin.
Oh. Bakit yung pamilya, bakit papasok sa yan? Wow. Wow. Ano dito sa hindi pa.
Sama yan, wala pa dyan.
Ay, paano yun? Sabi ko, kung hindi kasama si Baba, hindi tayo masaya.
Sama yan. Ano?
Bang, kasi, bakit hindi ako tayo sasakay? At kung magkano yung bayad? Ano bayad din? Ano gusto niyo, tayo or?
Ano, wala tayo dyan.
Ako yung bayad? Ako ba sa bus? Ako sasagot ng bayad sa bus, pero sino utos ako ng bayad sa ano? Bago kasi akit sa bus, magbayad sa driver.
Ano bayad dyan?
Ako nang babayad eh.
Ano bayad dyan?
Bibigyan natin ha? Ito ba? Ako nang babayad. Parang din 60 ah. Oh, 60 pa. Balik ka, balik kasi.
Wala ko walang bayad dyan. Sabi nila, bigay sa atin ng ano.
Ano bayad? Abang ko doon, pasok ka sa shuttle nila. Diretso yun sa establishment kasi maraming shuttle doon.
Tapos yun,
Oo, wala na kailangan bus eh. Hindi siya bus eh. Kamayan, pupunta ng Kamayan. Hindi ka rin sa paahan. Ay, nakadog na pa.
Ubusin niyo yung kanin. Ubusin niyo yung ano, ulam dito.
Okay po, end na po namin yung vlog.
Delete na yung ano.
Ayan. Anong i-delete, ante? Simula na kasama ka? <laughs> Bye-bye. Please subscribe. Ante, sabi mo, please subscribe.
Abaya ka na?
Sabi mo, please subscribe.
Abaya ka.
<laughs> Ito si Bob. Baka sakasakali. Oh. Bob, sabi mo, please subscribe.
Please subscribe.
<laughs> Ulitin. Please subscribe.
Please subscribe.
<laughs> Di mo alam kung sinasadya. Oh, si Sean. <coughs> Oh, Sean. Please subscribe.
Please subscribe.
Ah! Si Joy.
No.
Please subscribe.
Please subscribe.
Oh, please subscribe.
Ano ba yun?
Bye-bye. Ay, si Auntie pa, hindi pa. Go.
Ay,
Subscribe.
Survive.
<laughs> Please survive. Bye-bye po. God bless everyone. Thank you.